Ang topic natin for today, dapat bang isisi sa direktor kung syungang umacting ang artista sa pelikula? Ayan, kapag hindi kasi magandang acting ng artistang kanyang dinidirect, ang direktor ba dapat ang masisi? Ayan, so dapat sino sisihin?
Yan, bunot-bunutan na po.
Saan ang bunot-bunot natin?
Asa ng bunot-bunutan?
Yes, yung artista ba ang dapat sisihin o yung direktor?
Yes, ang direktor.
Ayan.
Oh.
Bunot-bunutan, dapat bang sisihin ng direktor kung siya ngang umarte ang artista sa pelikula o teleserye?
Oo. Correct.
Talbog. So, ano nabunot ko? Ayan.
Para sa akin is no.
Ay, ayan na naman ako. Safe na naman ako.
Maybe.
O ilang araw ka nang
<laughs>
<chuckles> Oo, tatlo na.
safe, ah. Nakakainggit, ah.
Alam nyo, hindi po dapat sisihin ang direktor.
Oh, ayan.
Oo, ang direktor, kumbaga, siya ang captain of the ship. Pero siya, ginagawa man ng kanyang tungkulin, pero kung talaga i-direct niya ng tama, eh kung siya nga naman umakting tong artista, wala na siyang magagawa. So, hindi dapat siya ang sisihin. Kagaya po ng isang serye na napapanood natin, na meron din hindi masyado magaling umarte. Siguro, magaling naman yung director, ginagawa niya ng lahat para mapiga. Pero kung wala pa rin mapipiga, wala, hindi natin siya dapat sisihin ang direktor.
Ay, ganon. Siyempre, <laughs> yes na naman ako, dapat sisihin yung director. Ito naman based on our experience sa mga interviews natin, pagka nag-i-interview tayo sa mga artista, lagi nila sinasabi na pag pinupuri natin, ang galing ng acting mo doon, siyempre, with the guidance of my director.
Because,
Oo.
Siyempre, command responsibility yan, parang barko, di ba, may kapitan.
yun nga, captain of the ship.
Hindi palalagpasin yan ng isang mahusay na direktor kung ang acting ng artista ay so-so lang.
Mm.
Siyempre, kapag magaling kang direktor, hindi mo pababayaan ang artista mo. Sabi ko nga, katulad nila Aga Muhlach, Ejay Falcon nung una, hindi ganun kahuhusay umarte. Pero dahil nahawakan na ng mga mahuhusay na direktor, nag-improve ang kanyang acting. So feeling ko, malaking part din na magaling yung direktor para mapaarte ng tama yung artista.
So, dapat sisihin talaga ang mga direktor.
So, dapat sisihin ng direktor.
Oo, dahil yun nga ang naano ko, di ba? Yes?
Pero ako, alam mo,
<laughs>
Ako,
kahit maybe ako, yung sa point ni Mildred, agree ako.
Oo.
Kailangan i-motivate kasi ng direktor ang artista eh.
Oo. Mm.
pero,
Kasi pag hindi makaarte, ibig sabihin, bupol ka talaga.
Oo.
Bapol, oo.
Oo, bupol ka talaga.
O, totoo yun.
Eh, ang direktor kasi, nandyan, hindi lang bilang nagdidirect lang. Kasi dapat maselan ka sa eksena eh. Dapat makontento ka doon sa ibinibigay ng acting ng artista mo. In the first place, hindi naman kukunin yan kung hindi magaling or walang talent.
Mm, oo. Alam mo, naalala ko yung interview ni Ogie Diaz kay Joel Lamangan, na nung araw daw talagang nahirapan siyang paartehin si Marjorie.
Mm. Okay.
Tapos tinalak-talakan niya, minura-mura niya, nag-iiyak daw si Marjorie.
Minura niya.
Sabi nung ano sa kanya, oh, camera ready na, umiyak na.
Oo.
Sabing ganon.
Oo.
Oo,
Minomotivate.
Oo.
minomotivate. Doon pumapasok ngayon yung husay ng direktor na imomotivate niya doon.
Oo.
Oh.
So agree ka na sa amin, ha?
So, tapos na po tayo sa debate, di ba?
Oo.
Tag isang opinion na.
<laughs>
Pero ako, totoo na dapat isisi, di ba?
Oo, oo.
Kasi Totoo, kagaya nga ni Lino Brocka, may mga artista siya before na sabi, ay, kaya humusay umarte, maganda yung acting na pinakita niya sa movie na.
Because? Oo.
Because ang director niya ay si Lino Brocka.
Lino Brocka.
Laging ganun eh, di ba?
Oo.
Correct.